Hello mga kauwak! At this time gapakadto kami ni Manong sa E. Lopez Silay para magkuha sang gin-order nga sticker kag sa Team Uwak shirt. Kay ang hambal pa sang nag-ubra, damo to kuno mga followers nga mga bata. So ginkadtuan gid namon ni Manong. Medyo malain pa ang tiyempo, pero ginpadayon gid namon kay gusto ko kag malipay ko nga makita ko sila nga naka-follow gid sa amon kag amo nila nga video.
Kay Uwak? Noy Mahaw. <laughs> Very good.
Kag hindi lang isa ka time nga nagbalik-balik ang mga bata. So, ginasulit-sulit nila kay gusto nila makita si Noy Mahaw. <laughs> Abi nila kung idala ko ang uwak, wala sila kabalo nga nabilin ko lang sa balay. So kami na lang ni Manong ang nagkadto. Kag amo pa gid ni ang iban nga video ang ginsend sa akon.
Wow. Ano ba sabi ano gani?
Pe.
And by the way, this is my first time nga nakakadto sa E. Lopez kag amo ni gali ang diri nga lugar. So kanami, katawhay, kag hindi lang isa ka beses nga nagbalik-balik ang mga bata. So ginapangayuan nila sticker. So naghatag na lang ang tag-iya. So shout out sa Meats Work. Damo gid nga salamat, sila na lang yung naghatag sa mga sticker sa mga bata.
Ker.
Noy Mahaw, Noy.
Oo, ay isahon ta lang sir.
Noy Mahaw.
And finally, nakaabot naman gid kami sa E. Lopez. So grabe ka ano, kasimple lang sa ano sang area kag kalapad. Pero sa pag-abot ni namon, wala gid namon na timingan ng mga kauwak atong mga bata nga gapangita sa kay Noy Mahaw. <laughs>
Gabi.
Wala di mo mga alaga daw.
Ah.
Mga size two hundred.
Hello, Ate A. Sa akin na subong imo nga sticker nga ano nga gin sponsor sa kay Uwak. Akin na subong. Ayan. Ate, amo na ate ang mga sticker oh, nan. Ay kami subong sa Meatworks. Akin sa subong naka-assign sa E.
Thank you.
Lopez. Then mm, sa Silay. Noy Mahaw. Akin ang mga sticker ate. Thank you so much. Shout out kay Ate A. Smith from United States of America. Thank you so much sa imong uh, sponsor nga pa t-shirt. Ah, pa t-shirt, pa sticker. Dason lang ang pa t-shirt. <laughs> Thank you, gid. Ma.
Anyway, shout out sa Mets Works. Madamo gid nga salamat. Sa mga mga t-shirt nga gina-print Noy Mahaw. <laughs> Thank you, thank you so much. Medyo na duluman pa kami sang hulat sang pagprint pero happy gyapon kag sa amon nga pagpuli. Oh, unexpected nga amo pa ni ang natabo, nagpicture kami kag may nakakilala pa sa aton nga mga followers, mga katim uwak sa dalanon. So madamo gid nga salamat kag Noy Mahaw. <laughs>
Shout out mga kauwak dire sa ano ni ELOPEZ sa Silay.
Eh, oh.
May mga kauwak pa di gali subong guys nga nakakilala sa ano. Noy. Noy Mahaw. Bella. Eh tagaan ta sila mga stickers kay palangga kami sila eh. Be kung naka-follow be. Kaya kaya. Di sa inyo tanan eh.
Thank you, gid. Sige. Ready? One, two, ma.
Noy Mahaw. Thank you, gid.
Picture pa, picture pa, picture pa. Si Madam, di kita nun.
Yeah, thanks sticker.
Oh, sige, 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 sige. One, two, three. One.
Noy Mahaw.
Mahaw. <laughs>
Ay, nagdawa.
Sama mo, pag mo kaya, mapuno kaya, idol ko nila yan. Mga followers ni Uwak di sa ELOPEZ, Silay City. Okay. Ready? One, two, three. Isa pa. One, two, three. Sticker, pakita. One, two, three. Noy! <laughs> Thank you, thank you.
Anyways guys, thank you so much sa mga followers diri sa ELOPEZ. Ah, sa gusto pang makabati sa among kakulitan ni Uwak, hindi pagkalimtan mag-subscribe sa YouTube channel Team Uwak. Anyways guys, amo ni gali ako nga eroplano gipaugpa ligad guys. So, galing kay paugpa ko, hindi na ako balo mapalupad, <laughs> gibiling ko na lang din. <laughs> Thank you.